Gawin ito sa gabi ng Sabado. Wala kang kahit anong kailangan. Kung nais mong hindi siya mapakali sa iyo, pag-ibig ay gawin mo ito. Siguraduhin tama ang iyong pagkakagawa. Hindi dapat ito malalaman ng iba. Ikaw lamang dapat ang makakaalam na gagawin mo ito. Gagawin ito ng 3 gabi. Dapat din ay huwag mong masyadong pagkaisipin ang spell na ito at bantayan ang bantayan kapag ginawa na ito. Una ay kailangan mo ng litrato niya, kahit sa cellphone mo lamang. Maaari kang pumunta sa kanyang FB para dito titigan mo ito ng 5 minuto at habang ginagawa mo ito ay pagkakaisipin mo siya ng matindi. Ulit-ulitin mo rin ang pangalan niya ng 30 beses, saka banggitin ito ng 3 beses. Amina Tinurin Ali Muke. Matulog ka at gawin mong ito muli ng 2 gabi pa upang makumpleto mo ang 3 gabi. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ito ay maaari mong ipares o isabay sa iba pang spell o love spell upang mas maging matindi ang epekto nito.
Sa pangatlong gabi ay ulitin mo ang pangalan niya ng 101 beses. Marami tayong spell sa ating YouTube channel. Maaari niyong bisitahin ang ating channel upang makahanap ng spell na maaari niyong ipares o gawin kasabay ng spell na ito.